Ano ang ibig sabihin ng pag-iyak ng mga sanggol sa sinapupunan? Nakakalungkot nga naman sa pakiramdam tuwing makakakita ka ng isang sanggol na umiiyak, hindi ba? Ayon sa kamakailang research, ang mga sanggol ay umiiyak sa sinapupunan ng kanilang ina. Ibig sabihin, ang unang pag-iyak mo ay hindi talaga nangyari sa araw ng iyong kaarawan. Magandang palatandaan ang isang sanggol na umiiyak pagkatapos ng panganganak at nababahala ang mga doktor kapag ang sanggol ay hindi umiyak. Pero ano nga ba ang ibig sabihin kung ang sanggol ay umiiyak bago ang panganganak? Nagsagawa ng pananaliksik ang mga researchers mula sa mga unibersidad ng Durham at Lancaster ukol sa pagdevelop ng kilos ng mga sanggol sa sinapupunan. At natuklasan nila na nag-e-exercise o nagpa-practice ng facial expressions ng sakit ang mga sanggol bago sila ipanganak. Ang mga ekspresyong ito ay maaaring maging simpleng ngiti o pagbaba ng kilay at pagnguso. Inoobserbahan ng pag-aaral ang mga four D scan ng fifteen na sanggol sa sinapupunan kung saan walong babae at pito ang mga lalaki. Sinabi ng lead researcher na ang mga facial expressions na naitala ay nauugnay sa mga palatandaan ng kahusayan ng utak at hindi direktang kaugnay sa kanilang aktwal na nararamdaman. Sinabi rin niya na hindi malinaw kung ang mga sanggol sa sinapupunan ay maaaring makaramdam ng sakit at kung ang kanilang facial expressions ay batay sa kanilang tunay na nararamdaman. Ang mga natuklasan na ito ay nagbibigay liwanag sa ideya na ang mga sanggol sa sinapupunan ay maaaring magsimulang umiyak sa maagang bahagi ng ika twenty-eight weeks ng pagbubuntis. Hindi layunin ng pagsasaliksik na ito na alamin kung umiiyak ang mga sanggol sa loob ng sinapupunan ng kanilang ina. Ngunit natagpuan ito ng mga mananaliksik habang sila'y nagsusuri ng ibang aspeto. Ang ulat na inilathala ng Archives of Disease in Childhood ay nagtuon sa mga sanggol sa ikaapat na buwan ng pagbubuntis ng mga kababaihang gumagamit ng tabako at cocaine. Natagpuan ng mga researchers na ang tugon ng pag-iyak ay nasilayan sa sampung sanggol mula sa mga inang gumagamit ng tabako, cocaine o wala sa kanila. Ipinakita nito na ang mga asal ng pag-iyak ay hindi eksklusibo sa mga sanggol ng mga naninigarilyo o gumagamit ng cocaine. Mahirap na makita ang iyong sanggol na umiiyak kapag sila'y ipinanganak at ang kaalaman na nagsisimula silang umiyak habang sila'y maliliit na sanggol pa sa sinapupunan ay nakakalungkot. Gayunpaman, dapat mong malaman na kung sila'y umiiyak, ito'y isang magandang senyales at makakatulong ito sa iyo na mas mapanatili silang ligtas. Sa bawat marahang haplos mo sa iyong tiyan, ikaw ay nagpoprotekta sa iyong sanggol tulad ng iyong gagawin para sa buong buhay niya.